갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한.
At ayun na nga mga lods, ito na yung ano, dry test. <laughs> Namnaman. Tikman po natin ano, cappuccino.
Ako, ito masarap.
Cappuccino.
Chocolate, hindi ko binitawan agad eh.
Ito, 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 ito.
Ay, chocolate.
Salt, ano to? Salted caramel.
Pa-comment na lang po.
Salted caramel mga lods.
Oh, yung matcha.
Salted caramel. Ito ay, ito ano, Spanish.
Yan, ito, mocha, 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 masarap yung ano.
Spanish mga lods. Sunod ay, ano to? White Choco Mocha. White Choco Mocha sunod natin mga lods. Tikman natin lahat. Dito lang yan sa ano, Kape Namnama. Oo. Ha? Nasaan, nasaan? Ano to? White Choco Mocha.
Ay, ito, bunso.
Basta ito sunod, yung mocha.
Ayan, ayan, mga ano, oh. Ito, ito, ito. Ayan, ayan, mga ano.
Yung mocha.
Ito, matcha. Gusto ko din yung matcha.
Mocha, mukha niya mga lods. Good.
Okay, okay. Okay. Kape, kape, kape.
Ito sunod ano, Americano. Americano, Americano.
Ayos ba ako? Aboy! Ay, kape. Nagtatawag pa lang kami na. Kape, kape, kape.
Americano mga lods. Ito yung pinamit nyo. Itong Americano, ito ininom, ito ano. Ayos to, ma, ano, nung una yan eh. Sumobra no. Goods, goods.
Ayan ang matcha. Waiting na.
Ayan, next, matcha, matcha.
Matcha, matcha, matcha.
Matcha, matcha. Ayan o.
Oo, oo, oo.
Ay, dito, haluin ko pala.
Haluin mo muna.
Oh, first, ano?
Ito. Ano, hawak ko doon. Hindi ako papapakin. Nagbibideo nga.
Ito, matcha?
Matcha espresso po. Dirty matcha.
Ayun. Matcha espresso, mga lods.
Ano yung pangalan? Dirty matcha nga.
Ah, dirty matcha ba? <laughs> Sorry. Kaya pala ganun. Yung isa palang matcha na chocolate, ano?
May...
Hindi yan mata.
Anong lalagyan?
Matcha espresso. Matcha espresso, mga lods. Sa mga matcha lover dyan, oh. Good. Another one, matcha.
Puro comment ng bata masarap. Hindi nagsasabi ng matamis.
Good.
Guys, please support uh, Kape Namnama.
Kailan mo yung ano?
Uh, by next week, uh, target namin is Friday or Saturday. Uh, inaano lang, inaayos lang lahat ng ano para smooth ang mga pagbebenta natin ng kape.
Shout out sa rider. Ito po yung may-ari, hindi po ako. Lahat naman po ay masarap. Depende na sa iinom yan. All goods po lahat, all goods. Yung iba gusto matapang, yung iba hindi naman. Kaya, kayo na lang papadagdag ng tapang sa magtitimpla. Alright?
Let's go!
<laughs>
Ito, puro non-coffee na to. Panalo-panalo sa mga bata to.
Anong ano yan?
Matcha, choco, choco, tsaka matcha.
Ay, matcha uli.
Oh, hindi ito, non-coffee na kuya.
Ah, non-coffee.
Puro non-coffee na yan.
Ito po yung ano, non-coffee lahat. Chocolate, non-coffee, saka matcha, non-coffee.
Oo, mami. Mami.
Ah, ito na yung bagong ano, mag-playtest oh. Playtest, playtest.
Okay, Jory, halika!
Tapos ng kape natin.
Oo, ma. Oh, paano na tayo? Ano to? Bale, ito po yung ano, chocolate. And ito pure matcha, then choco matcha, and white choco matcha. Matcha series and chocolate.
At ayun na uli. Tikman na uli natin.
Matcha, matcha.
Asa ito yung matcha daw?
Ito po pure matcha.
Ito po yung ano, pure matcha, order ni I V. Ito. Ah.
Ang dami naman.
Ano, baby, kuha na kayo.
Ayan o.
Tapos, Princess, nakakalimutan na yung comment.
Ng Amerikano. Ah, mahilig ka sa mapait.
Pero, choco matcha daw.
White Choco Matcha.
Alin ba yun?
Guys, comment kayo ha yung lasa.
Choco Ay, ito nga, ito nga, ito nga.
Like kung matamis ba, sobrang tamis, or ano, mga matcha na mga ano, wala na pong kape.
Be, ikaw.
White Choco Matcha.
Uy, ito baso!
Ate, sige po kayo.
Ito baso! Ate Joy. Tita Malo.
Ano pa po yan ah?
Ang laki naman.
White Choco Matcha, sakto lang sa akin.
Okay na, wala na kasi.
White Choco Matcha, sakto lang.
Baso?
Rick.
Yummy.
White Choco Matcha.
Ah.
White Choco Matcha, sakto.
Ay, ay, ay,
Ito po, yung white choco matcha, yun yung cream.
White Choco Matcha, ano? White Choco Matcha, sakto. White Choco Matcha.
Ha?
Ay, yung ano, yun.
Ito, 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 ano?
Guys, comment, guys, comment!
White Choco Matcha, pasado. Sunod ay.
Ate, sige, G, ko na sige, G. White choco matcha.
Ito, puro matcha na, puro matcha.
White choco matcha.
Ay, perfect. Sarap na. Free taste yan? Free taste? Oo, meron.
Wala guys!
Puro matcha.
Game!
Ito, masarap din.
Ito, chocolate po.
Ay.
Yung matcha, yung matcha, okay lang na matcha.
Yung kanina, choco. Ah, na, sarap na.
Okay, matcha, okay lang.
Guys, matcha.
Ito sunod yung ano, Choco Matcha, mga lods.
Masarap siya? Oh, ayan o. Sige ko, nasa toto.
White Choco Matcha. Ito ay chocolate matcha.
Ito, choco hazelnut.
Ito daw, choco hazelnut.
Choco hazelnut.
Ano yung Marco?
Sa chocolate series po. Ate, ate. Sino?
Pwede din dito.
Hindi. Choco hazelnut.
Choco hazelnut.
Hindi ba natin?
Ano?
Choco hazelnut.
Choco matcha, pasado din.
Ate, kuya.
Ay, chocolate matcha ba yan?
Po.
Chocolate matcha, ano?
Choco hazelnut po yan. Choco hazelnut.
Ayan, tikman natin.
Choco hazelnut.
Ay, Choco Matcha.
Comment po kayo guys kasi nagsusulat po kami kung ano yung lasa niya. Matcha, matcha lang.
Ang sunod na ano, choco ano?
May kunin niyo yung baso natin. Baka wala.
Ano yan, princess?
Kunin niyo yung baso.
Choco hazelnut.
Apo, choco hazelnut.
Bakit tikman ko yan?
Comment lang kayo guys. Comment lang kayo guys.
Choco hazelnut naman, mga lods.
Bawal sa akin, diabetes. Sarap, sarap.
Sa iba, matamis, pero sa akin, sakto lang yung kanyang ano, lasa. Choco hazelnut.
Ay, ate, matamis na ito. Choco hazelnut, matamis.
Pero ang sarap.
Hindi po, lagay mo sa sobrang tamis.
Masarap nga, boy.
Bali, ano, <laughs> bawas daw, bawas daw, sabi ng mga ano, bawas.
Kuya, gade. Rex.
Sarap. Pero tikman din eh, oh.
Shout out sa ano, Arla, Barista Milk.
Three.
Strawberry milk.
Strawberry milk, mga lods. Yan.
Ibaso natin. Guys, ready na mga baso. Strawberry milk.
Una mo na, princess.
Nailang ko ka ba na?
Hindi po. Ah, opo. Ano po yun? Sakto lang yung ano, yung sweetness, tas may sakto lang din yung medyo sourness niya ng konti kasi nga strawberry. Ah, iba na yung tono. Ano po tono? Tapos milky din siya.
Namnama.
Guys, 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 oh. Kuya Mark. Strawberry, strawberry.
Yes, Little.
Namnama kay Manami.
Strawberry ano to?
Strawberry milk yun.
Wait pa, wait lang pa, wait lang guys, wait lang guys.
Strawberry milk, mga lods. Good.
Sasada mo na.
Yung kay inay, ano, strawberry milk. Tapos ito ay strawberry matcha.
Mas masarap yung masarap yung chocolate.
Ano yan, kuya? Yung strawberry matcha.
Chocolate ako, boy. Both for chocolate.
Yung aking taga-Italy. Kagaya nung kay Kuya John ba yun? Kay Mark. Yun,
Palayaw. Ano, Rodel talaga.
Kagaya kay Kuya Toto.
Namnama ang kape ni Patrick.
Isang flavor yung akin.
Alam eh.
Strawberry Lasa.
Kain daw.
Kaamoy lang yung pabango ko.
Magpa-costing pa lang, magpa-costing pa lang.
Next week pa siya
Ano sa akin?
Hello! Ang ko sa'yo. Nakauwi ka ba?
Dami kami kay kuya. Hindi dito ka na.
Princess! Dose, twelve din yung birthday mo na.
Opo.
Sabay kayo. Kaya lang ito naging eleven. Gawa ng
Pinag-anuhan ko pero
Ah, pero twelve ka. twelve talaga.
hindi ko alam.
Yung tunay.
Sabi nila pinaka, ayun daw yung pinakalasang
Belated.
Yung dalawa.
Sa baho na sa
Ito strawberry matcha. Guys, strawberry matcha.
Inom ka ba ng strawberry?
Ang laki ng yelo.
Ay, yung ano, yung
Strawberry matcha, guys.
Pakita mo muna ito.
Cheers, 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 cheers!
Mga Sherwin.
Guys, comment ha, comment.
Strawberry matcha. Yung kay inay lang, strawberry milk. Ito, strawberry matcha naman.
Teka lang guys, teka lang guys. Ganun ko na
All good din, mga lods. Masarap. Sa ano, nahulog.
Sorry po. Po. Ayos
Ito, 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 Owen.
Teka.
Kamu memang gemes. Menduakan cinta.